Sa ka, kalit lagi ka.
Chika ko.
Abi namo kanang gidaman ka. Hinggahi ka.
Mm.
Wa kay namatngunan.
Wala ko.
Mga mo kakuyaw ganina, grabe gid.
Karon ra ka inana, na inana. Di ba niingon ang doktor sa imuha dito sa
Hindi ko.
Unsa day kuan sa doktor sa imo sa Manila?
sa Manila nga kuanan kag sisyon? Di ba naa kay tambal sa sisyon?
Mm.
Gitagaan kag tambal, no? Oh.
Nya wala nimo mainom pa?
Giinom to nimo.
Mm. Mm.
Naa pa, naa pa nang tambal sa seizure.
Ambot asan na to na ato? Naa kay tambal ato?
Wala na ba?
Oh, ging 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 pero gipainom ka na sa doktor.
Wala na ko kakuan na wala na ko kabalo.
Kay giing giingnan na siya sa doktor nga na.
Karon kanang ang imong pamatyag dili kapoy.
Hindi pa.
Wala, okay ra. Kay kalit lang gid ka, hinggahi ka.
Lagi.
Kuyawan mi.
Hindi na ako nakatulog dito kayo.
Abi nimo nakatulog ka?
Hindi kayo kayo.
Mao.
Tulog ko nimo. Tulog na
Abi nimo daghan gid ay ka gibatyag, daghan gid ay ka kuan. Maliban sa imong kidney naa pa kay laing gibatyag. Magpakaayo ka. Ayaw na pag-isip og problema.
Mm.
Kinahanglan nga isipon nimo nga naa ra mi kanunay. Ha? Kay basig na stress ka lang kaganina. Di na ka magbuhat sa init, di na ka molakaw, ha? Ang una-una nimo gani natuog ka lang. Nakatuog na ka. Wa kay namatngunan.
Lagi pa.
Oh my God.
Nagmata na ko natulog na.
Ha?
Ibang gani ko nagmata na. Ba ko natulog na ka. Si Edwin.
Oo.
Si Eileen. Kasi ng Adi.
Oo, natulog na gid ko.
Kailangan kay buhi yung ba ba.
Mhm.
Hmm.
Hmm. Gahi gid ka. Oh, anak ko. Kuyawan mi sa imo.
Kaya mao siguro to tama tong giingon sa doktor. Sa imo ha. Karon pa ka ani? Karon pa ka ana nanggahi ka?
Wala nakasulti ana sa imo?
Hmm.
Si Randy ana imong bana? Wala.
Wala na wala to, wala naranasan dito sa inyo ha.
Diha sa Bungalon wa siya nag-ingon sa imo ha? Inana ka.
Wala, wala to siya.
Ah, Wa pa man. Murag murag first time mo diri.
Dili kung first time niya diri, nganong nag-ingon man ang doktor nga mag-seizure siya?
Dito dito sa Manila. Dito sa Manila ang nag-ingon ang doktor nga
Why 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 cellphone number ang diha ang iyang dating kuan?
ano
So dapat gid ni siya mapahibaw ugma sa doktor nga inani experience kaganina. So kinahanglan happy lang ta. Kinahanglan di na ta mag-isip nga may problema ta. Nga secure ka na dinhi, okay ka na dinhi ha. Dayan. Dayan. Wira andunggan, andunggan. Andunggan di. Kang kuan mga dunggan ba diri? Diri mo sa. Ya, tabang tabang sa di. Diri. Diyos ko, Lord Jesus. Ah, inani diay ni siya uy. Ginoo ko. In Jesus name. In Jesus name. Dili man siya kamatngon ikaw man no. Dili siya. Dili kapoy imong lawas. Yan.
Wala yun.
Dili dili kapoy. Kaduha na imong atake ron. Mm. Mao nang giingon sa doktor nga mag-seizure ka. Ang kaganina mo'y dugay-dugay niya karon mo'y dali ra. Kanang makamatngon ka dili sakit imong lawas inana. Ay murag luya lagi kay ka. Sa pangaisa ko nang manggahi siya. Dili Sakit imong dunggan. Kaya ako nang gibira. <laughs> Gibira na ko na imong dunggan. Na okay na ka? Abi mo kay nako ning hagok lang ka. Kusog ni Miss Dayan mo hagok. Ang ikaw ning gahi ka. Adi ka pakamatngon.
Oo.
Two times a day o one day lang?
Mura gano.
Pero ko ma'am.
Two times a day.
Oh,
Oo, paano yan?
Oh.
Oh, ako ako hapon.
Ah. Buntag og hapon na siya. Pila ka buok tambal di niya?
Oh. Kana ra.
Gihurot gyud niyo palit sa usa ka pila ka adlaw.
Oh, kini ay. Kini gihurot ni nako kay lifetime man ni.
Ah, oo.
Maintenance.
Mm.
Tag thirty. Pila ni?
Ah, magkano isa?
one thousand twenty ni siya ang thirty piraso.
Uy, wow, sana all one thousand ang gamot.
Ay, thirty-four.
thirty-four to isa.
Mm.
thirty-four ang isa. Sana all. Oh. Nya, peros man ni siya.
Mm.
Oh. Sa udto nin duha.
Mm.
Udto sa udto ra. Kini ra siya ang buntag ug hapon. Kini siya kung imnon ni nimo alas dos, ala imnan ni alas sais mao ra. In, in, in os-os nang imuhang kuan.
Ay, salamat naman may improvement ang mga gamot ni ano na epektibo talaga yung binigay ni doktor.
Ay ang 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 kani siya ang prednisone kay gikuan siya, gi-sugar siya ani. Pero ni, ni ubos din iyang sugar.
Ay, salamat naman.
Pila na yung pangalit?
two fifty.
So yan na, wag na ulitin yung pag <laughs> panggugulat mo sa amin kagabi ha. Wag mo na kami ulitin, gulatin uli.
Wala mo kalibutan na.
<laughs> Lumilipad yung kalag ko kagabi. <laughs> Diyos ko, yung yung kalag, yung kalag ko kagabi umalis.
Matras matras
<laughs> Lumayas yung kalag ko sa'yo kagabi.
Lumayas.
<laughs> So sana hindi na babalik yung kanyang ah, panginginig, yung bigla niyang ano, yung biglang panggugulat sa amin. <laughs> Anyway, ito yung gamot ng epilepsy niya, epileptic niya.
Hindi po lang tuwa na Eileen, tuwa na si Ma'am Adi. Mm.
Ah, nabili na namin mga kabersi yung mga gamot niya.
Ay, na lang ka.
Sana tuloy-tuloy niya pagaling ni ni Rosemarie.
Wala.
Pero actually, yung sa epilepsy niya, lifetime na talaga yan. Pero yung sa kanyang ano, sa kanyang ah, creatinine, mababa na talaga. Saka magana na siyang kumain.
Aalis, aalisin na rin yan.
So may vitamins. Yung ano niya, paa mo, kumusta? Kumusta? Tingnan natin paa mo.
Ang May medyo
Ayan, nag-improve na kasi may medyas na eh. Ayan, maliit na. Hindi na siya ano.
Hindi na ma
Ayan, hindi na masyadong manas. Hindi na hinog.
Tanga na para ma
Para ma makasirculate ang dugo. Tapos regular na siya kung umuhingi. So thank you so much sa aking mga minamahal na sponsor, sa mga taong uh, tumulong kay Rosemarie. Salamat talaga. Uh, hindi lubos na uh, uh, walang katapusan ng aming papasalamat sa inyo. Kung hindi sa inyo, hindi namin mapagamot si Rosemarie. Kaya sana uh, si Lord na po ang bahala sa inyo.
When the sun goes down.
May mga may mga marka na ba?
Ano ka alas dos.
Para sa ano, para kay Rosemarie.
Ingon ingon din siya. Kinahanglan kinahanglan sa kini siya makainom dayon siya ani ganiha.
Ah, para di siya takihon.
Sayo. Painom dayon. Siya pag hara mo papalit sa South Star. Kung magunsa mami maglakaw eh siya o maglakaw mo.